Kasi yan na cause. Isa din yan na cause eh, na hindi aware yung tao na pwedeng mai-transmit sa ganyan. Okay? Kaya tingnan natin to. Ano bang nandito sa ipapakita ko sa inyo ngayon.
Paalala ko lang guys, sa vagina po yan ng mga girls ha. Yan pala oh, para silang mga kuto oh. Oh my goodness. Kaya pala minsan no, pag kumakati yung ating mga vagina, ito pala yun.
Okay, kaya ang sinasabi ko sa inyo, Alam niyo, magpa-check up kayo.
Para silang mga kuto.
Okay?
Oh my goodness.
Para at least malaman niyo kung ano yung cause ng pangangati niyo.
Kaya kayo guys, hugas-hugas kayo ha. <laughs> Maghugas naman tayo. <laughs> Ito pala, para silang mga kuto.
Yan po ay nakuha sa vaginal
Ano nangyari dito to eh? Sa specimen po to ng vagina ng mga pa-check up dito sa kanila guys ha. Ito yun oh. Sa microscope po yan. Tiningnan po ng ating kababayan nurse. At yan po nakita niya oh, sa specimen na nakuha nila sa pasyente nila. Bakit daw kumakati yung mga vagina?
Kuto.
Diba? Nag-cause sila ng mga mikrobyo.
Tingin mo, hindi yan, ano, makati.
Ah, grabe boy.
Kamot ka ng kamot.
Ang dami. Para silang mga kuto. No? Pero hindi natin sila nakikita sa atin, guys. As in, para silang mga invisible. Alam nyo? Kasi minsan pag naglilinis tayo sa ating mga vagina, malalaman natin, di ba? Lalo na pag nag-aahit tayo, wala tayong nakitang ganyan. Pero kapag tiningnan mo pala sa microscope, ang liliit nila. Hindi mo talaga sila makita o mapansin. Oh my goodness. Aware kayo dyan guys. Aware, aware, aware tayo sa mga paglilinis ng ating mga vagina. Oh, Diyos ko. Minsan daw nasa transmission daw to eh. Transmitted. Alam mo yun. Natatransfer sa mga kung sino man nakajugjugan mo, di ba? <laughs> Baka sa kanila mo nahawa yan. Yung mga ganyang mikrobyo, mga microorganisms na galing sa iba at natatransfer sa'yo. Minsan din, kung wala kang ganyang mga case, minsan nasa iyo na yung paglilinis ng katawan mo. Kasi minsan yung sobrang paglilinis mo sa iyong ano, vagina, nagko-cause din yun ng damages.